Ito guys, meron din ba ito sa inyo? Ayan. Kung nakikita po ninyo ito sa area ninyo, pwede po natin itong ipakain sa ating kambing. Ayan. Ito ang tinatawag namin dito na tulog-tulog. Ayan siya. Medyo malalaki kaunti sa malunggay yung kanyang dahon guys. Ayan. Ayan. Ganito ang kanyang itsura. Ayan. Tulog-tulog ang tawag namin dito guys. At ganito naman ang kanyang puno guys. Ayan. Parang ganito lang guys. Ayan. Ito po ay pinapakain namin sa aming kambing, baka at saka sa kalabaw. Ito guys, siguro naman common na to sa atin. Kahit saan banda sa Pilipinas meron ito. Ito yung baliti guys. Yan, or dalakit tawag dito sa amin. Minsan nga makikita natin ito sa mga park. Ayan. Baliti. Napakagandang ipakain po ito ng ating mga kambing guys. Lagi po kaming kumukuha nito at heat resistant po ang baliti guys. Di po siya ganun kadaling mamatay. Ayan. At ito rin ay minsan kinukuha ng iba, yung mga mahilig sa bonsai. Ayan. Baliti. Ayan. Hindi po yung red baliti guys ha, iba po yun. Ito yung itsura ng kanyang dahon. Ayan. Ayan, mismo ang kanyang puno guys. Ayan. Ito guys, ito yung tinatawag namin dito na siyapo guys. Ayan. At pag namumunga po ito guys, namumunga po ito ng maliliit, bilog at saka kulay pula. Ayan. Ito yung tinatawag namin dito na siyapo guys. Brown po ang kanyang katawan guys. Ganito po kanyang katawan guys. Ayan. Kulay brown po siya. At karagdagang informasyon lang po nito guys. Ito po ay naging source of income ng ating mga kapwa Pilipino noon. Pinuputol po ito, tapos binabalatan. Ibinibenta po nila sa murang halaga guys. Yan. Ito yung siyapo guys. At hint lang po, pag tayo po ay magbigay ng ating alagang kambing nito guys, dapat yung dahon niya kailangan matured na para maiwasan ang pagtatae sa ating mga alaga.
Ito guys, sigurado ako alam to ng lahat. Ayan. 'Di ba biyabas to? <laughs> Kinakain rin ito ng ating mga kambing guys. At hint lang guys, pag magkuha kayo nito ng bayabas guys, dapat ganito pa ang kanyang kulay ng kanyang branch guys. Ayan. Hindi pa ganito. Dapat hindi pa ganito. Ayan. Kasi pag ganito yung kunin natin, dito banda, parang 1, 2, 3. Puno po ito ng nutrients guys. At gustong gusto po ito ng ating mga kambing guys. Ayan. Huwag yung ano na ha, huwag yung matured na masyado yung dahon guys. Dapat parang tangkay pa siya guys. Ayan. Biyabas, biyabas lang, malakas.